Hello, hello! After forty-five years, nagamit ko ulit yung intro ko. <laughs> So, sidecar update po tayo mga bossing ko. Kasalukuyan pa rin pong ginagawa ang mga sidecar units na naka-line up. Kaya, kaunting tiyaga lang po sa pag-aantay dahil inuulit ko, patience is a virtue. <laughs> At bilang pambawi po namin, lalo po naming sisikaping maging sobrang tibay talaga ng inyong mga sidecar units. Kung kaya maraming maraming salamat po sa matyagang pag-aantay. God bless po! Siya nga pala, may nagsabi sa akin nung nakaraan, gusto daw niya akong makita kung paano mag-buffing. Yung as in nagba-buffing lang po. Yaman din lamang na tapos na ang ating L R T type na ang customer po natin ay from Lingayen area. Saktong-sakto, inumpisahan po natin siyang i-buffing kanina. Inuna na po natin i-buffing ang kanyang mga accessories gaya ng pintuan, driver shade, then yung sukan niya. So, ayan. Pag mga bakal na ganyan, ginagamit ko dyan yung tinatawag nilang bato. Then, kapag naman po stainless, ayan, yung panglabog sa Kapampangan. <laughs> Or yung buffing red. Basta, di ko alam ang tawag sa mga yan. Ayan po yung na-buffing natin and ayan naman yung hindi pa. Bale, yung ginamit natin dyan ay yung kulay red lang at yung pang-buffing na buffing wool or buffing cloth. Hindi ko alam, di ko alam, basta di ko alam tawag. Alam ko lang silang gamitin. <laughs> Sa mga nagtatanong naman po kung ginagrind natin ang mga pinag-weldingan, depende pa rin po yun. May time na kailangan natin silang i-grind and may time naman na hindi naman na. At nung natapos ko yung driver shade, hayan po siya. Hayan ang kanyang mga welding. Bukod sa labas, may welding po yan sa loob. Kaya huwag kayong mag-alala. Ako ang bahala. <laughs> And that's all. Salamat sa panonood.
Huli sa MaRViN Sidecar, tunay kang V I P.